He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isipin mo kung isang araw, nagising ka at nakita mong nakahiga ka sa loob ng isang kabaong. At ang bangkay sa loob ay ikaw mismo. Paano kung ang refleksyon mo sa salamin ay hindi na ikaw? At ang mga kaluluwang nawawala ay pilit kang hinihila pabalik sa mundo ng mga patay? Ito ay hindi basta-bastang kwento. Ito ay isang kwento ng pagbalik. Isang pagpili kung sino ang dapat mabuhay. At sino ang kailangang maiwan sa dilim. At kung sa tingin mo'y tapos na ang bangungot, doon pa lang ito magsisimula. Dahil sa loob ng kabaong, may isang nilalang ang naghihintay ng kapalit. At baka ikaw ang susunod. Kung gusto mong malaman kung ano ang tunay na nangyari kay Liza, kung sino ang kailangang isakripisyo para makaligtas, at anong sikreto ang nakatago sa asul na apoy ng kandila, panoorin mo ang kwento hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong nakakakilabot na mga kwento na hinding-hindi mo malilimutan, subscribe na agad, i-like ang video, at i-comment kung anong kwento ang gusto mong isunod. Dahil sa susunod, baka kwento mo na ang isalaysay namin. Nakita niya ang sarili niyang bangkay sa loob ng kabaong. Hawak-hawak niya ang kandilang unti-unting naupos. Ang mga mata niya ay nakatitig sa malamig na anyo ng sarili niya, na nakahimlay sa gitna ng lumang simbahan sa baryo ng San Lorenzo. Tahimik ang paligid. Tanging huni ng uwak sa labas at hampas ng hangin sa bintana ang maririnig. Ang mga kandila sa paligid, tila sumasayaw sa anino ng gabi. Isang matandang babae ang lumapit sa kanya. Kulubot, may puting belo, at may hawak na itim na rosaryo. "Anak, bakit bumalik ka?" Ang tanong nito, habang tila hindi siya tinitingnan sa mata. Hindi siya makasagot. Hindi niya rin alam kung paano siya naroon. Ang huling naalala niya, nasa jeep siya pauwi galing Maynila. Nag-text siya kay nanay, "Ma, pauwi na po ako." Pagkatapos nun, wala na. Lumapit siya sa kabaong. Kinilabutan siya. Ang katawan sa loob ay siya. Pareho ng suot. Pareho ng sugat sa noo. Parehong peklat sa kaliwang braso. "Hindi ito maaari," bulong niya. Pero nang dumikit ang palad niya sa malamig na salamin ng kabaong, biglang huminto ang orasan sa simbahan. Alas dos na madaling araw. Nagsimulang gumalaw ang anino sa sulok ng simbahan. May umunggol sa likod ng altar. Ang matandang babae, ngayon ay nakatitig na sa kanya. Pula ang mga mata. "Nakita mo na ang hindi mo dapat makita." Lumamig ang paligid. Ang mga kandila, isa-isang namatay. Itim na usok ang lumabas sa kabaong. Ang katawan sa loob, dahan-dahang dumilat. At ngumiti sa kanya. "Bumalik ka para palitan ako," sabi ng bangkay sa loob ng kabaong. Nang gayon ay unti-unti nang naupos sa usok. Napaatras siya. Pero wala nang pinto ang simbahan. Naroon lamang ang salamin ng kabaong. At ang refleksyon niya sa likod nito ay hindi na siya. Ang refleksyon niya, hindi na siya. Ang nakatingin pabalik sa kanya ay may mga mata na dilaw. Mukha niyang sunog at nadurog. At sa mga labi nito ay nakangising may dugo. "Palitan mo na ako," bumulong ang boses mula sa loob ng kabaong.
Ngunit tumagos iyon sa tenga niya. Parang may nagsisigaw sa loob ng utak niya. Napaatras siya, pero hindi siya makatakbo. Parang may humawak sa mga paa niya mula sa sahig ng simbahan. Pagtingin niya, mga kamay na itim, tuyot at may basag-basag na kuko. Umahon mula sa mga lamat ng semento. Sumigaw siya. Walang lumabas na tunog. Sa taas ng altar, nakita niyang may lumang litrato. Ang mukha niya, pero may ibang pangalan. Maria Isabel de la Peña, ipinanganak, isang libo siyam na daan at siyamnapu't lima, namatay, dalawang libo at dalawamput dalawa. Imposible, bulong niya. Buhay pa ako, buhay pa ako. Isang tila alingawngaw ng halakhak ang gumapang sa paligid. Ang matandang babae ay wala na. Ang simbahan ay unti-unting nagiging abo. Ang kabaong, ngayon ay bukas na. Nasa harap niya ang sarili niyang bangkay. Nakaupo. Nakangiti. Habang dahan-dahang inaabot ang kanyang kamay. Matagal kitang hinintay, sabi nito. Ngayong narito ka na. Maaari na akong makaalis. Pero sa likod ng mga salitang iyon, may iba pa siyang narinig. Mga tinig ng daan-daang boses. Bulong ng mga nawawala. At pangalan niya. Inulit-ulit, kabulong, papalit-palit. Liza, Liza, Liza. Napalingon siya. Sa sulok ng simbahan, may isang batang babae. Nakaputi. Nakayuko. May hawak na laruan. Paglapit niya, bigla itong tumingala. Wala itong mukha. At sa likod nito, isang malaking pintuang kahoy ang unti-unting bumubukas. May liwanag sa loob, pero hindi liwanag na nakakakalma. Liwanag na mainit. Parang apoy sa ilalim ng lupa. Muling narinig niya ang boses ng sarili niyang bangkay. Nakita mo ng daan. Ngayon, piliin mo kung sino ang papalit. At sa kamay niya, isang kandilang itim. Nakasulat ang tatlong pangalan. Pangalang hindi niya alam kung paano niya nalaman. Pero alam niyang isa doon ay kailangang mawala. Napatingin siya sa salamin sa loob ng kabaong. Tatlong refleksyon. Tatlong mukha. Isa lang ang kanya. Ngunit alin? Napaatras siya. Pilit niyang inisip. Sino ang tunay niyang anyo? Alin sa tatlong refleksyon ang siya? Ang una, nakasuot ng uniforme ng nurse. May luha sa mata. Tila pagod. Pero buhay. Ang ikalawa, may sugat sa leeg. Nakasuot ng damit na panglamay. Maputla, at may galit sa mga mata. Ang ikatlo, nakangiti. Tahimik. Pero walang anino. Tumigil ang oras. Ang kandilang itim sa kamay niya ay unti-unting lumiliit. Pumili ka na, bulong na daang tinig sa paligid niya. Mula sa likod, bumalik ang batang walang mukha. Itinuturo ang gitna sa mga refleksyon. Kapag mali ang pinili mo, bulong nito, ikaw ang mananatili rito. Napapikit siya. Sinubukang alalahanin ang lahat. Ang jeep.
Ang text. Ang simbahan. Ang kabaong. Bumukas ang pinto sa gilid ng simbahan. Mula roon ay pumasok si Nanay. May dala itong kandila. Umiyak. "Liza, anak, patawad. Hindi ko alam na ikaw ang sumakay sa jeep na iyon." Hindi siya marinig ni Nanay. Nasa pagitan na siya ng buhay at kamatayan. Tumingin ulit siya sa salamin. Ngayon, ang tatlong refleksyon ay umiyak. Lahat sila, nagmakaawang huwag siyang pumili ng mali. Pero ang kandila sa kamay niya, ngayon ay may nakaukit na pangalan. Hindi pangalan ng tatlong anyo, kundi pangalan ni Nanay. At narinig niya ulit ang boses mula sa kabaong. Isa lang ang pwedeng manatili sa mundo. Isa lang ang pwedeng matahimik. Sa gilid ng altar, may isang lumang orasan. Tumatakbo pabalik ang oras. Alas dos. Alauna. Alas dos. Tres. Ang bawat segundo, pakiramdam niya ay may nawawala sa kanya. Nakakalimutan na niya ang pangalan niya. Ang mukha niya. Ang tinig niya. At sa likod ng usok mula sa kabaong, may isang aninong nagsimulang lumapit. Mas matangkad sa kanya. Walang mata, pero may suot na damit na pangkasal. Tila may hinahanap. At ang kandila sa kamay niya, ngayon ay nagsimula ng umapoy. Kulay asul ang apoy. At may mga sigaw na lumalabas mula rito. Sigaw ng mga nawawalang kaluluwa na hindi na makabalik. Ngayon, hawak niya ang kandila, ang pangalan ni Nanay, at ang tatlong mukha na hindi niya matukoy. Sino ang isasakripisyo niya? At sino talaga siya? Napakagat siya sa labi. Ang apoy sa kandila ay unti-unti nang lumalapit sa kanyang balat. Ramdam niya ang init, pero hindi siya makagalaw. Tumingin siya kay Nanay. Nakaluhod ito ngayon sa sahig ng simbahan. Hawak ang isang lumang laruan. Ang paborito niyang manika noong bata pa siya. "Liza, anak, kung naririnig mo ako. Patawad kung hindi kita natulungan noon." Humikbi si Nanay. At sa pagitan ng kanyang hikbi, isang liwanag ang bumalot sa kanyang katawan. Naramdaman ni Liza ang pag-ikot ng paligid. Ang tatlong refleksyon sa salamin, isa-isa nang nagiging abo. Ang kandila sa kanyang kamay, nagpalit ng kulay. Mula asul, naging puti. Ang pangalan ni Nanay sa kandila, unti-unting nabubura. "Hindi ko kayang isakripisyo si Nanay," bulong niya. "Kung may kailangang manatili dito, ako na lang." Nagsimulang manginig ang lupa. Ang kabaong ay bumukas ng tuluyan. Mula sa loob, isang maitim na usok ang lumabas. At bumalot sa kanya. "Tinanggap mo na ba?" Bulong ng mga tinig. "Tinanggap ko na," mahinang sagot niya. Habang pinikit ang mga mata. Sa kanyang pagpikit, nakita niya ang sarili. Isang batang babae. Nasa bakuran ng bahay. Kasama si Nanay. Masaya, buo at buhay. Biglang tumigil ang lahat.
Tahimik. Walang usok. Walang apoy. Walang kabaong. Binuksan niya ang kanyang mga mata. Nasa kwarto siya. Puting kisame. Amoy na alkohol at gamot. Mga dextrose sa gilid. Mga nurse sa paligid. Gising na siya, sigaw ng isa. Narinig niya ang boses ni nanay. Anak, anak ko. Hawak ni nanay ang kanyang kamay. May luha sa mga mata nito. Naaksidente ang jeep niyo. Lahat wala na. Bulong ni nanay. Ikaw lang ang natira. Ngunit bago pa siya makapagsalita, sa salamin ng kabinet sa harap niya, isang anino ang biglang dumaan. Suot pa rin ang damit na pangkasal. Walang mukha. At may hawak na itim na kandila. Ngumiti ito sa kanya. At tinuro siya. Habang ang kandila sa gilid ng kama niya, na wala naman dapat doon, ay unti-unting nag-apoy. Kulay asul. Napatingin si Liza sa kandilang unti-unting umaapoy sa tabi ng kama. Hindi ito bahagi ng ospital. Walang dapat na kandila doon. Lalong hindi isang kandilang may asul na apoy. Muling bumalik ang kabog sa dibdib niya. Pero ngayon, hindi takot ang nararamdaman niya. Tahimik. Malinaw. Tanggap. Tiningnan niya si nanay. Nakangiti ito, bagaman may luha pa rin sa mga mata. Hinawakan niya ang kamay nito. Mainit. Tunay. Buhay. Lumapit ang isang nurse para ayusin ang dextrose. Napansin niyang walang aninong sinusundan ang babae sa likod ng kurtina. Dahan-dahang humakbang ang babaeng nakaputing damit pangkasal. Mula sa refleksyon sa salamin. Papalapit. Pero hindi na niya nadama ang dating bigat ng presensya nito. Nagkatitigan sila. Sa loob ng ilang segundo, tila nag-usap sila ng hindi kailangang magsalita. Hindi na ito galit. Hindi na ito uhaw sa kapalit. Ang kandilang may asul na apoy, unti-unting nagiging puti. Ang apoy lumiit. Hanggang sa tuluyang nawala. Tumalikod ang anino. At sa salamin, nagbukas ang pintuang hindi nakikita sa tunay na mundo. Isang sinag ng liwanag ang dumaan. Hindi mainit. Hindi rin malamig. Isang uri ng liwanag na parang yakap. Hindi mo makikita. Pero mararamdaman mong ligtas ka na. Bago ito tuluyang mawala, isang bulong ang naiwan sa hangin. Salamat, pinili mong mabuhay. Hindi para sa sarili mo, kundi para sa kanya. Isinara ni nanay ang kurtina sa bintana. Lumapit sa kama at niyakap siya. Liza, anak. Salamat sa pagbabalik. Sa labas ng ospital, muling sumikat ang araw. Mula sa simbahan na San Lorenzo, isang lumang kabaong ang inilabas ng mga pari. Walang laman. Walang pangalan. Walang bangkay. Sa hangin, may amoy na kandilang naupos. Pero walang nasusunog. At sa bawat paghinga ni Liza, isang panata ang paulit-ulit sa puso niya. Hangga't nabubuhay siya, hindi na niya hahayaang may maiwang muli sa dilim.